Bakit nga ba tayo nagsusuklay? Ano bang nangyayari sa tuwing nagsusuklay tayo? Siyempre, kung ano yung mga reasons kung bakit tayo nagsusuklay, eh ganun din naman yung mga reasons kung bakit kailangan nating suklayan ang ating mga alagang aso. Bakit nga ba kailangan nating suklayan ang ating mga alaga araw-araw? Sinusuklayan mo ba siya para gwapo siyang tignan, maganda, malinis, maayos, at hindi magbuhol-buhol ang balahibo niya? Alam mo ba na aside sa mga reasons na yon, eh may iba pang dahilan kung bakit natin kailangan suklayan ang mga aso natin araw-araw? Number 1, ang pagsusuklay sa mga aso natin ay nakakatanggal ng mga patay na buhok nila. Nakakatulong to lalo na dun sa mga heavy shedder tulad ng mga Golden Retriever na may double coat na talaga namang grabe kung maglagas. Makakatulong ang pagsuklay sa kanila everyday para matanggal na ang mga dead hair nila dun sa suklay at hindi na magkalat pa sa buong bahay, pati na rin sa mga damit, sa pagkain at pati na rin sa mga toothbrush natin. Number 2, nakakatulong din ang pagsusuklay sa pagdidistribute ng natural oils sa kanilang skin and coat. Pansinin nyo na kapag nagsusuklay tayo mga tao, the more na nagsuklay tayo, eh the more na nagiging oily ang ating hair. So, ganun din sa kanila. Kaya sa mga nagtatanong kung bakit makintab ang balahibo, buhok nila Harley, Euna, Galina, yun ay dahil sinusuklayan ko to everyday. Another tip, iwasan po natin na paliguan sila ng madalas. At least once a week lang dapat. Sila Harley nga minsan umaabot pa ng 1 month kasi malinis naman sila. Lagi ko silang hinihilamusan at sinusuklayan para matanggal yung mga dumi-dumi nila. Ang pagbabasa kasi sa mga coat nila ay makakabawas sa natural oil nila. Kaya naman ginagamitan natin sila ng mga shampoo na may conditioning effect or shampoo and conditioner at the same time para mabalik yung natural oils ng kanilang coat. So sa kanila, ginagamitan ko sila ng Top Ridge Shampoo kasi meron na siyang conditioning effect. Importante naman na merong keratin ang ginagamit natin sa kanila kasi yung keratin ang nakakadagdag ng natural oils. So parang ako lang, nagpa-Brazilian ako last time. Brazilian ano nga sa buhok, ayan. So with keratin yun, treatment yun for the hair para lumabas yung natural oils. Kaya nagkaroon ulit ng buhay ang aking hair. Naging shiny na siya, smooth and soft. So naalis na yung dryness niya. And the more na sinusuklayan ko yung hair ko ngayon, the more na lumalabas yung oil niya, the more na nagsha-shine siya. So ganun din sa ating mga fur babies, guys. Number 3, ayun nga, nabanggit ko nga kanina, nakakatulong din yon para sa pagtanggal ng mga dumi-dumi nila sa katawan. And lastly, kung araw-araw mo susuklayan ang fur baby mo, ay makikita mo agad kung meron siyang problema sa balat. Makikita mo kung meron siyang garapata, kuto, galis, kung meron siyang hotspots or kahit anumang sugat, kagat, o kung anumang problema like bukol na medyo lumalaki na, ganyan. Agad mo makikita kung araw-araw mong sinusuklayan ng aso mo. Unang-una, makakapa mo siya pag sinuklayan mo. So makikita mo kung may mga bumps, kung may sugat siya, may kuto, ganyan. Agad mo siyang maaagapan. Kaya let's make it a practice na suklayan ng ating mga fur babies every day. Kung nakatulong kami, nakatulong ang video na to sa inyo, pa-share nyo naman para marami pa tayong matulungan and pwede nyo ring show yung love and support nyo kina Harley by sending stars.